Ito naman tayo, guys. Patingin naman ng design ng mga... Ay! Siyempre, oh. Parang may, parang children's party ito. Ah. Kaya, ay, meron talaga. Ah, kaya pala. Yes, naman. Pipili kami ng best design, pero tingnan niyo naman. Talaga naman, meron ba? May pailaw ba yan? Ay, may pailaw. Ay, talaga naman. Tinalo ang pailaw ng Aparri. Oh. Bongga. Okay lang kayo ang mga stars ng Pasko. Okay. Ang ganda. Oh, bakit sinira ni Prince? Dito naman tayo, guys. Wow! For the golding! Talaga alam niyo, alam niyo, napakano naman ng, napakayaman yun. Hindi ko may tapos na yun. Sa after na ng party, for the vlog. Kaya naman, bakit gold? Kasi mayayaman ng Mars. Okay. Okay, hello. At bakit ano yan? Hmm, asan na yung... Ay, wow! Pati naman ng design. Ay, wow! Ang daming... <laughs> Ito na naman yung mga O A sa ano, ah. Ay, ready na yung kanilang paano, ah. Pa-budget. Ah. You ready? Sino na ganun yan? Ay, sa atin, galing ang art-art ni Ate Carlin. Ang daming balloon. Oh, sino nga yung kakasal? Si J. Lord. Ang kanyang groom? Okay. Bye! Man! Oh, ano to? Welcome to... Anong team nyo? Ay, Candyland ba to? O, kaya pala. Parang may pipintahan kayo next ano ah. Year mga ate ah. Asan ang design ng ano? Ng earth, ng earth? Mga earthlings? Ay. Tapos na kayo mag-design na may video to design nyo. Sino? Ay, akala ko classmate nyo. Wow, hello. Ang kanilang pa-surprise, my box. Sino ti ikakasal? Ay! Magsitigil kayo, magsiaral muna kayo. Anong kasal-kasal? Aba, aba, aba! Sino yung lumalaklak dyan? Sino yung kumakanta? Ay! Ay, wow! Napaka-creative naman ng design nila. Sino nag-drawing? Sino nag-drawing? Ay, mga artist! Ay, ang cute ni Santa Claus, oh. Sino artista? Artist! Ay, hindi artista! Ay, ay, sino siya? Ayaw ko sa'yo, nag-absent ka ng ano. Ay, cute, cute. Cute naman ni Santa Claus. Sino to? Si Amiel? Ay, kamukha ni Amiel. Ito, ito, sino to? Si Princess? Saan? Sino yan? Ay, oh, sino yan? Sino to? Sino mga to? <laughs> Talaga kayo ah. Ang cute, cute.